Good morning mga idol. Yan. Bali, abangan natin ngayon second lap ng BBC Nueva Ecija. At isa na nga lang kinakarga natin doon yung blue bar. Yan. Sana makauwi siya. At ang laki ng nilundag. Grabe. Napakalayo. 6:37 nga pala pinakawalan yung mga ibon sa Tagudin, Ilocos Sur. Yan. At bago natin umpisahan yung video ito intro muna tayo mga idol. Let's go. Yun, at nagpaano rin tayo. Nagpa-low fly tayo. Ito yung YB na isa, pansiyel natin yung mga idol. Ayun yung mga ibon natin, oh. Kanina pa yan sila. Pinakawalan ko sila 6:30. Ang oras natin ngayon 6 ano na. 6:20, ay ano na, 7:28 na nga, oh. Ayun sila, oh. Tapos na tayo magpakain ng mga stock bird natin, tsaka mga nasa yung mga breeder. Tapos natin pakainin. Ito na lang mga flyers ang di pa nakakakain. Ayan. Ay, nako, sarapin. Meron pa rin sa taas, oh. Kanino kaya yun? Napakarami. Okay, mamaya na lang mga idol. At habang naghihintay tayo ng ibon natin mga idol, magbabanlaw tayo ng mga nilaban. Nilaban ng asawa ko. Aray ko, baka mapalo tayo pag di tayo tumulong. Okay.
3,000 years later.
Yun, tagpakain tayo mga idol, oh. Wait.
Di nga tayo makapag-abang ngayon mga idol at may trabaho. Natawagan tayo ng bossing natin. Grabe. Mamaya na lang mga idol. Pasok muna sa trabaho.
A few moments later.
Ito nga mga idol, kauwi lang natin. Bali, na-clock natin yung ibon. Tumakas tayo sa trabaho natin kanina. Bali, yung naging speed ng ibon natin ay nasa 800, alam ko eh. Ito, tignan natin sa ito. Ano ba yan? Ano na yung lumalabas? Ayun o. 801 mga idol. Ayan o. Tagudin. Ayos. At ayun nga, nakaupo na siya oh. Ayun, nakauwi. Nakaupo na agad. Ayun, at bibigyan natin siya ng victory. Pero sabi ng asawa ko kanina pa raw to eh. Di niya lang ako matawagan at naglalaba nga siya kasi busy rin tayo mga idol kanina. May trabaho tayo. Biglang kinabahan ako at tumakbo na lang ako pauwi sa bahay. Yun. Pagdating ko nga, naabutan ko yung kalapati natin mga idol nandito sa baba. Andyan. Patuka-tuka na, hindi na pagod. Ayan. Ibig sabihin, kanina pa nga talaga dumating siya. Sayang, pero okay pa rin at nakapag-clock tayo 801. Huwag lang tayong mabubutasan mga idol. Okay. Ito naman yung grizzle na to. Kay Boss John Paul yan. Sabi ko, kuhain niya rito. Pag hindi sa ating ibon, balik natin sa may-ari. Pagka walang may-ari, pakawalan natin. Pag bumalik, bigyan natin sa mga bata. Ganun lang. Ayun o. Sayang, di tayo nakapag-video ng ano, pag uwi niya. Next loading na lang mga idol. Maraming salamat din pala sa naghatid kay Boss Mac, kay Mark Hildigia.